Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Edna, 28 anyos, at nagtatrabaho bilang janitress sa isang pribadong ospital sa gawing Caloocan. Ayon sa mga nakakahalubilo ko, may itsura daw ako at makurba pa rin ang pangangatawan kahit na may anak na. Makinis din daw ang kutis ko, kaya't nung unang tingin daw nila sa akin ay hindi mapagkakamalang janitress ang trabaho. Akala daw nila ay nurse ako kung hindi lamang sa suot kong uniforme. Kung sa bagay, bata pa lamang ako ay pangarap ko nang maging isang nurse. Ngunit dahil nga sa kahirapan ng buhay at kawalan ng kakayahang makapag-aral, ay ganito lamang ang inabot ko. Minsan nga, pinagtatawanan ko na lang ang sarili ko sa tuwing sinasabi kong ang mahalaga, sa ospital pa rin naman ako nagtatrabaho araw-araw kahit sabing mop at tile cleaner ang hawak ko, imbes na injection at listahan ng mga pasyente. Dahil sa biro ko ngang iyan, ay naging close kami ng isang doktor na itago na lamang natin sa pangalang Charles. Pamilyado na nga siya, tulad ko, mataas ang pinag-aralan at maganda ang estado sa buhay. Kaya naman masasabi kong napaka down to earth pa rin itong tao dahil hindi lamang siya mabait sa mga nurse, kung hindi sa lahat ng mga nakakahalubilo nito sa loob ng ospital. Ngunit may mga sabi-sabi sa mga kakilala ko na mag-iingat daw ako dahil may pagkapilyo itong si Doc, lalo na nga sa mga babaeng natitipuhan niya. Pero ganoon pa man, binaliwala ko na lamang ang mga sabi-sabing iyon. Dahil mukha naman talaga mabait ang matanda. Isa pa nga, sa edad na 50, ay hindi naman na siguro siya yung lalaking naghahanap pa rin ng aliw. Oh, Edna, may problema ba? Medyo natatawa nga niyang tanong. Nang mahuli kong nakatulala ito at bitbit ang mop. Wala naman po, Dok. Maiksing tugon ko naman. Napailing siya bago muling nagsalita. Sa tingin mo ba, maniniwala ako sa'yo? Alam kong kwela at makulit ka kapag wala kang problema.
Sa puntong ang iyon, wala naman akong nagawa kung hindi aminin ang problemang bumabagabag sa akin. Namilipit na naman kasi yung tiyan ng anak ko kagabi, Dok. Hindi ba nabanggit ko yun sa'yo? Mahirap siyang matunawan mula pagkabata. Niluto ko namang mabuti ang gulay kagabi. Pero wala pa rin eh. Nakita ko sa mga mata nito ang pag-alala niya para sa anak ko. Baka pwede ko siyang dalhin sa clinic mo, Dok. Kaso matagal pa nga yung sahod ko eh. Sa katapusan pa. Labis man ang pag-aalala ko. Pero sinubukan ko pa rin magbiro sa harapan ng matanda. Kung pwede nga sanang kiss na lang ang bayad sa check-up. Kaso hindi pwede eh. Tiningala ko si Doc. Kung kaya naman mabilis na nagtama ang mga mata naming dalawa. Bakit naman hindi pwede? Pwede ngang sobra pa sa kiss. Biro nito sabay tawa ng mahina. Nang marinig ko nga ang biro niya, mas lalo akong naloka at halata sa mukha ko yun. Imposible naman kasing pumatol ang isang katulad niya sa isang hamak na janitress lamang. At ang malala pa nga doon, sabihin mang biro lamang ang lahat pero pamilyadong tao kaming dalawa. Sakto naman may dumaang mga tao sa kinaroroonan namin. Kung kaya't napagitnaan kaming dalawa ng matagal na katahimikan. Walang halong biro, Edna. Mahinang bulong nito. Hindi naman siguro masama kung susubukan mo, di ba? Malay natin, mapag-usapan natin ng maayos. May ibang ibig sabihin nito sa isipan ko tungkol sa sinabi niya, pero hindi ko na lamang ito pinansin dahil baka nagbibiro lamang siya talaga. Minabuti kong bitbitin na lamang ng mahigpit ang aking mop para magpaalam sa kanya. Marami pa nga akong tatapusin dahil masyado pang mataas ang sikat ng araw para magpahinga. Lumipas ang isang linggo na puro trabaho, pag-aasikaso sa aking mga anak, at gawaing bahay lamang ang naging buhay ko. Sinubukan ko na lamang kalimutan ang pinag-uusapan naming dalawa nito, kung kaya't bumalik din sa normal ang pakikitungo naming dalawa sa isa't isa. Hanggang sa dumating ang araw na muntik ko na namang itakbo sa ospital ang anak ko dahil magdamag nga itong pabalik-balik ng banyo. Kahit nga adobong sitaw lang naman ang inulam namin. Sinubukan kong sabihin sa asawa ko ang problema namin. Ngunit sinabi nitong bilhan ko na lamang daw ng gamot sa tindahan ng bata para guminhawa ang pakiramdam.
Hindi ko naman matiis na makitang namumutla ang anak kong nakahiga sa kama, lalo na't nasa elementarya pa lamang ito. Pero marami na nga siyang nararamdaman. Panawid gutom na nga lang kasi ang ulam na niluto kong yon. Hindi pa maganda ang naging epekto sa kanya. Wala naman din akong nagawa dahil alam kong mag-aaway lang kaming mag-asawa kung magpupumilit pa nga ako. Sakto lang naman ang sinasahod ko at natatanggap niya tuwing linggo para maitawid ang pangangailangan namin sa araw-araw. At rentang binabayaran namin buwan-buwan para sa tinitirhan naming bahay. Nagigilty nga ako dahil hindi ko nagagawang asikasuhin ang anak ko dahil kailangan kong magtrabaho. Mabuti na lamang at malapit lamang ang ospital na pinagtatrabahuhan ko kung kaya't mapupuntahan niya ako kung kailangan. Mukhang wala ka na naman sa mood, Edna. Etong merienda. Para akong naestatwa ng inilapag ni Doc sa harapan ko ang ensaymada, maging ang bagong bili nitong juice. Habang tinitignan ko nga ang pagkain nasa harapan ko, hindi ko maiwasan na huwag madismaya sa katotohanang mas mabuti pa ang ibang tao, alam ang pinagmumula ng stress ko, habang ang asawa ko naman ay talagang nakafocus lamang sa kung anong mayroon at hindi para sa ikabubuti ng aming pamilya. Kung pwede lang talagang magtakwil ng asawa, baka matagal ko na yung ginawa. Kinabukasan ng tanghalian, walang ibang bakanting upuan sa cafeteria, kung hindi sa bandang kaliwa lamang nito. Saktong nandoon naman si Doc. Kahit gustuin ko mang umiwas ay doon na lamang ako naupo. Lihim naman akong nailang sa kanya. Nahiya rin tuloy akong kunin ang dala kong baunan. Dahil isang pirasong itlog lamang ang ulam ko para sa tanghalian. Kung bakit ba naman kasi pinagbawalan akong kumain sa stockroom? Akin na yan, Edna. Ganoon na lamang ang gulat ko nang subukang kunin ng matanda ang lunchbox ko para saluhan siya sa mesa. Hindi sinadyang napikit ang o nagdikit ang mga kamay namin hanggang sa magtama ang mga mata naming dalawa. Imbis na tanggapin ang alok niya, ay wala tuloy akong nagawa kung hindi magdahilan na may nakalimutang kunin sa stockroom. Akala ko nga'y nakatakas na ako ng tanghaliang iyon. Pero muli kaming nagkaharap sa stockroom at napamaang na lamang ako habang nakatingin sa kanya. Ilang beses ko pa nga itong tinanong kung ano ang ginagawa niya, pero hindi niya ako sinagot hanggang sa mas lalong lumalim ang usapan naming dalawa.
Bakit kasi sobrang bait mo sa akin, Dok eh? Dahil ba may gusto kang makuha? Prangka kong sambit para sulitin ang pagkakataon. Tulad ko, ganoon din naman ang ginawa nito. Mali ang pagkakaintindi mo. Gusto kitang tulungan. Hindi lang ang bagay na iyon ang habol ko sa'yo. Pero marami namang nurse dyan. Hindi na ako janitress. Wala siyang naging sagot sa akin. Kung hindi ngitian na lamang ako na para bang nag-aantay na muli akong magsalita. Kung alam mo lang, kung ilang beses ko pong pinag-isipan ang naging alok niyo sa akin. Sabi ko't napayuko na lamang. Maraming beses na pero ayokong payagan ang sarili ko dahil alam kong mali iyon. Humakbang ito papalapit sa akin, dahilan para mas lalong bumilis ang tibok ng puso ko. May asawa ka, may asawa ko. Pero pwede naman nating tulungan ang isa't isa nang hindi nila nalalaman. Sa sinabi ngang niyang iyon, pakiramdam ko'y lalo akong napalapit sa tuksong pilit kong iniiwasan. Pag-isipan mong mabuti. Tapos mag-usap tayo pagkatapos ng work ko bukas. Sa klinik ko, sabi niya. Kinabukasan, kinakabahan akong pumasok sa trabaho dahil malamang ay makikita na naman kaming dalawa at siguradong mababanggit nito ang alok niya kahapon. Inayos ko na lamang tuloy ang mga gamit sa stockroom at saka napagpasyahang apurahin ang paglilinis ng area ko nang sa ganoon ay hindi ko siya makasalubong o makikita ng maaga. Pero hindi pa man ako nakakarating ng dulo nang matanawan ko itong nakatayo malapit sa work. Prente tuloy akong napaupo para umiwas ng tingin sa kanya. Sakto namang may iilang mga taong dumadaan, kaya't naisip kong sumabay sa paglalakad nila. Malapit na sana akong makalampas ng ward ng mga oras na yun. Pero bigla naman siyang nagsalita. Saan ka pupunta, Edna? Tanong niya na hindi man lang naaalis ang tingin sa daan. Nakalagay ang dalawang kamay nito sa bulsa ng suot niyang puting medical gown. Nagkunwari naman akong walang naririnig na para bang ibang tao ang tinatanong niya at hindi ako. Yung hinihintay kong sagot mo, napag-isipan mo na bang mabuti? May seryosong boses niya ng pabulong, pero sa mga oras na ito ay nakatingin na siya sa akin. Sagot ko po, pagmamaang-maangan ko pa.
Seryoso niya naman akong tinitigan lamang. Hanggang sa wala na nga akong nagawa nang sinabi nitong sumunod ako sa kanya para makapag-usap na kaming dalawa ng masinsinan. Akala ko ba pagkatapos ng work mo tsaka tayo mag-uusap? Tanong ko sa kanya nang magawa naming marating ang clinic niya. Tapos na nga ang trabaho ko kaya't kinausap na kita. Umiwas na nga lang ako ng tingin. Ngunit agad niya namang ibinalik ang tingin ko sa kanya. Hinintay ko nga itong magsalita ulit pero wala naman akong natanggap ni isang salita mula sa kanya. Hanggang sa nagulat na lamang ako nang bigla niya nga akong suyuin sa labi. Yung ginawa niya ay mabilis lang, pero ibang klase ang naging epekto sa pagkatao ko bilang babae. At ang masama pa nga ay hindi ako tumutol. Sabi na nga ba't papayag ka? Magkaharap lang kaming dalawa nang hatakin niya ako papalapit sa kanya. Nang tuluyan na nga magdikit ang katawan naming dalawa, ay halos mawala na nga ako sa aking sarili. Kasi alam ko namang mali eh, pero hindi ko na naituloy ang sasabihin. Nang inunahan niya akong magsalita, ako nang bahala sa check-up ng anak mo. Libre na rin pati gamot. Hindi ko na nga naintindihan ng mabuti ang iba pa niyang mga sinasabi. Namalayan ko na lamang kasi na tuluyan na nga niyang nakalas ang botones ng uniforme ko. Gustuin ko mang tumanggi, ngunit hindi ko na nga iyon nagawa, lalo na nang tuluyang dumapo ang mga haplos niya sa aking katawan. At sa huli nga, wala sa sarili kong naibigay ang aking sarili. Kusang binukas ko ang mga binti sa mismong higaan ng mga nagiging pasyente niya. Hinayaan ko siyang pagsawaan ang meron ako ng mga sandaling iyon. Ako man ay nakinabang din sa alapaap na sinukli niya sa akin. Halos yakapin ko nga siya ng mahigpit ng mga oras na iyon. Buong husay niya akong pinagsilbihan na para bang ako ang misis niya. At aaminin kong kahit matanda na nga siya, ay hindi hindi ko iyon makakalimutan. Nang umalis si Doc mula sa clinic, ay naging sobrang tahimik ng paligid. Wala akong ibang narinig kung hindi ang hingal ko sa pagod. Oo, at sabihin mang pagkakamali ang pumatol ako sa isang pamilyadong tao. Ngunit naging daan naman iyon upang mabawasan ang isipin ko mula sa karamdaman ng aking anak. Matapos ang check-up, tinanong pa nga ako ng asawa ko kung saan raw ako kumuha ng pera na ginastos ko, maging ang perang pinambili ko ng mga gamot. Hindi ko naman sinabi sa kanya ang buong katotohanan.
Basta't nabanggit ko lamang dito na may mabait na doktor na sumagot sa mga pangangailangan namin. At hanggang ngayon, wala itong kaalam-alam na tinutulungan pa rin ako ni Doc kapalit ng dangal ko bilang babae. Hanggang sa tuluyang gumaling na nga ang anak namin. Sabihin mang may kapalit ang ginagawa nitong kabutihang loob, ngunit tinanggap ko na lamang ang sitwasyon. Lalo na't may usapan naman kaming dalawa na oras na lumipat na ito sa pampublikong ospital sa susunod na buwan, ay matatapos na rin ang lahat. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.